So, good day nga pala sa inyo mga tropa. Uh, today's project naman, uh, ginagawa ko ngayon, um, upuan naman ito ng ano ng tinabas ko lang. Upuan to ng ano T M X one five five. Kailangan natin ma-achieve sa sa project na gagawin natin ngayon. So, bigyan ko lang kayo ng mga plans para makabit itong aking project na to. So, ito ipa-flash ko pala dito sa screen yung aking uh, aking kailangan i-achieve na korte noong upuan. So, ito naman, inspired naman ito sa ano X J R thirteen hundred na nakita ko sa sa YouTube. Then yung ano, yung magiging style niya is nakita ko talaga siya ano, nakita ko talaga siya sa sa bagong labas na X R nine hundred. So nung nag ano ako, nag-scroll ako ng idea. <clears throat> So lumabas dun ay dun sa X S R nine hundred, may isang ano dun, may isang video na nakita ko talaga yung style na gusto ko, which is yung doon sa X S R thirteen hundred. Tapos yun yung kailangan ko i-achieve. So ito, naumpisahan ko na nga palang ano, naumpisahan ko ng tabasin yan. So ayan siya dati. Yan, kung makikita nyo. Ganyan siya dati. And tinabas ko lang yan. Dini I Y ko lang na naman. <laughs> So D I Y lang ulit. Hindi naman sa wala akong tiwala sa mga gumagawa. Pero maraming magagaling. Trusted ko na maraming magagaling dito na na sinuggest talaga ng mga tropang classic dito sa amin sa Lucena. Magagaling talaga yung ano, yung gumawa kasi nakita ko yung resulta. And ang kaibahan lang talaga kung gagawa ka ng sarili mo, matatansya mo yung mga bawat um, tabas. Although hindi naman ako masyadong professional, pero trial and error. Pangalawang beses ko na itong gumawa. Kaya yung mga pagkakamali ko nung una, na-apply ko na dito sa bago. Tapos ang ginawa ko na ngayon pang ano, pang pangtabas ito.
Kumuha lang ako ng ano, ng lata. Okay, so tinakpan ko lang yung ano, yung pinaka-brand niya. Okay, shout out. Cash out sa'yo. Tapos ayun nga pala, simple lang naman yung ginawa ko dito. Kumuha lang ako ng pako. Tapos binutas ko siya ng parang yung pagpukpok mo lang, gradually lang para hindi masyadong lumubog. Para yung magiging resulta ganyan lang. Napaka-smooth niyang i-ano, i-, ipangtabas. So makikita mo yan, napakapino na nung ano, nung, nung pagkakaano ko dyan, pagkakakat ko gamit itong, ito lang, lumang ano siya, lumang panglagari ng bakal. So in, ang ginawa ko lang dyan, side by side yan, din drawingan ko. Nung same ng pattern, nung pinakagusto ko talaga, ito yung nilagyan ko muna, isang side lang. Kung anong pattern yung gusto ko. Tapos kumuha lang ako ng plastic para makopy ko yung ano, yung, yung pattern dito sa kabila. Kumuha lang ako ng plastic, then drawing ko siya diyan. Tapos in-apply ko siya dun sa kabila para pantay yung ano, yung pagkakaano ko, pagkakatabas. Tapos ang pagtatabas na ginawa ko, bale isang ganito muna, sinugsog ko yan dun sa pinakasulat niya. Gradually pa rin. Dapat tatama siya dun sa kabila. Dapat tama dun sa drawing dun sa kabila. Tapos, habang inaano mo yan, habang tinatabas mo yan ng kauntian, may mapi-feel ka na parang tumitigas dun sa gitna. Kaya ang gagawin mo, ang ginawa ko na lang diskarte, ginan-, ginanito ko na lang. Bale, pa-sideways na siya. Kaya mapapansin nyo parang merong ganyan, may, may gatlapang na iiwan. So ayan yung ano, yan yung naging problem ko lang nung time na lumabis yung aking ano, yung pagkakakat ko. Pero ayan, iiwan ko na lang yan na ganyan. Kasi nga yung pagkakatabas ko dun sa pagkakakat ko dyan ay medyo napalalim. Kaya iniwan ko na lang na ganyan. Tapos, same lang dito sa pinakailalim. Gradually lang. Tapos, hanggang sa, ayun, ma-reach ko na talaga na ano, matanggal ko na yung mismong, um, eto, hanggang sa matanggal ko na to. Then, nung matanggal ko siya, sabi ko maganda yung hugis.
Ang magiging plano ko dito, pwede ko tong gamitin dun sa gamit kong upuan ngayon na naka-engrave yung mismong taillight dun sa upuan. Then, after kong mat, ano, matanggal siya, ginamitan ko na nito para mas maging even yung pagkakatabas ko, para hindi masyadong bukol-bukol. So, yung pag-ano mo dito, yung pagkaskas mo dapat konti-konti lang kasi pagka minadali mo siya, umaano, lumalalim yung pagkaka, ano, pagkakatabas, kaya mas maganda ano lang, dahan-dahan lang. So ayan, makikita nyo may mga sumasama. Ayan, mga sumasamang part. Hanggang sa ma-achieve nyo yung gusto nyong korte. Ganun lang. So ayun nga pala mga tropa, na tapos ko nang tabasan itong ating project na ano, na upuan para sa Keeway Cafe Racer one five. So yung design kasi nito ay hindi kagaya ng typical na, na ginagamitan ng U-bend. So ang kailangan mo talaga ditong gawin ay puputulin mo talaga yung bend niya dun sa likod para magkasya siya. Tapos, uh, ang plano ko talaga dito, maging ganito ang style niya. Yan, ayan yung loob niya. Tinabas ko din yan. Tinabasan ko rin siya para ang purpose niyan ay mailagay ko ito. So ayan, nakalagay itong itong ating dual round tail light sa likod. Nakaloob siya. So yan naman ay nakita ko sa X J R thirteen hundred. So ayun nga pala guys, yan nga pala ay under construction pa rin. Tapos gagawa ko pa lang siya ng paraan kung papaano ko nga uh, maiilagay yung mismong round tail light dun sa loob. Gagawa pa ako ng fiberglass para lang magkaroon siya ng uh, kapit dun sa pinakaloob. At gagawa ko pa lang din ng paraan kung papaano siya mag-fit. Kung hindi ko kayang gawa ng paraan, siyempre naman, hingi tayo ng tulong dun sa uh, marunong mag-welding talaga. Tapos, ang next nun, papalagyan ko to ng seat cover.
After nun, installation na ng mismong upuan. Tapos update ko na lang ulit kayo pag na-install ko na ulit. Yun nga pala guys, hanggang dito lang muna yung topic natin para dito sa Keeway C R one five two uh, Modern Classic Seat na ginagawa ko ngayon. So ayan siya. Ito yung pinaka hulma niya. Nakaganyan siya. Okay, so ayun lang muna sa ngayon. Kung meron kayong ano, um, kung meron kayong suggestions or meron kayong mga tanong, pwede nyo akong ano, i-message through comments, and nagre-reply naman ako sa mga ano, sa mga comment nyo. And if ever na uh, okay naman yung ano, yung mga tanong nyo, ay pwede natin gawin siya ng uh, video, isang mabilisang video lang ulit. So, yun lang. Maraming salamat. Ride safe always.